Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
Bali ngayong araw nga naglilihi nga yung atchi nyo, kaya pagbibigyan muna natin. Hi mga che! Welcome back to my vlog! Kakatapos ko lang talaga magkape nung mga time na to. Kaso maaga nga nakabili ng ulam si mother kaya nagpahiwa na siya ng bawang at sibuyas. Binili niya nga sa akin na isang kutsa ko nga muna tong lulutuin namin na ulam bago ko nga to igisa. Kung mapapansin nyo nga, hiwa-hiwa na nga tong baboy kasi si nanay maaga siya nagising at siya na nga din yung naghiwa nito. Ulam nga namin to sa tanghalian kaya naman siya yung naghiwa para nga daw mabilis akong makaluto. Ay rugo, balo yun naman nung e napapengilian, sigurado mag-video ko pa ngeni at maluwat bayo ko haluto. Bale, ang ginawa nga ng nanay ko ay eh, pinakabanlawan na niya nga yung baboy. Tapos nilagay na namin dito sa kaserola. Tapos nilagyan ko na din siya ng bawang at sibuyas at paminta. O diba, unlimited yata salitang tapos, tapos, o tapos, pota kanya niya rin eh.
Ta.
Bale, yung karne nga ng baboy, kaedad ko nga siya, kaya kinailangan namin gumamit ng pressure cooker.
Per.
Pero kung marakal ya laman ng tangki yu, ali pe pressure cooker, gisanan niya laman ng tangki. Kadalasan nga kapag matanda yung nabibili naming karne, eh pinipressure cooker namin siguro mga ten to twenty minutes.
Pero.
Pero no senior citizen na yung karne, ay rugo, kulang yung patingapon. Charis. Actually, nung time na nagluto nga ako ng tidtad, eh yung panahon talagang malamig, maulan at makulimlim. Dito nga sa amin sa Pampanga, kapag signal number three, walang ulan. Pero pag walang signal, ay napakalakas. Minsan nga mapapaisip ka na lang talaga. Pag masikan ng uran at lub, potang ala namang uran, ala lub. Pero nung high school days ko, favorite ko din yung nakapasok ka na tapos biglang magka-cancel. Pag uwi nun, eh maliligo talaga ako sa ulan. At syempre dahil walang pasok, magbababad ka sa T V sa kakapanood ng mga cartoons. Anyway, na nagluto nga pala ako ng dinuguan, bali dito na lang sa kubo ng kapatid ko ako nagluto dahil wala pang karga yung tangki namin noong mga panahon na yan.
Anyway. An.
Napansin ko nga dito sa kanilang dingding na meron nakasabit na saging na maliliit.
Pag-it.
Pagkakuha ko nga nitong isa, eh meron nga akong biglang naalala, pero secret na lang yun. Ay, kayo mo kanyan, nano mong isipan nyo eh. At in fairness naman nga dito sa saging, kahit maliit siya ay napakatamis. Pwede na yatang ihalo sa kape. So going back dito sa ating niluluto, after twenty minutes, eh pinatay ko na nga itong apoy. Tapos i-check natin kung malambot na. And again, yung twenty minutes po, eh hindi pa po tayo sure kung malambot na yung karne.
Na.
Kasi nga sabi ko sa inyo, eh kaedad ko na nga itong baboy. At after ko nga mapatay yung apoy, eh ayan, nirelease ko na nga yung pressure sa loob nitong kaserola.
Kailangan.
Kailangan nga lang maging maingat kapag gumagamit tayo ng pressure cooker. Kung hindi natin alam gamitin, eh mainam na magpaturo po tayo. There are some cases kasi na hindi pa nila natatanggal yung pressure, eh direct na nilang binubuksan yung takip.
There.
Kaya naman rigo, nung kaluguran mo yung lupa mo, magpasawop kayo nung e ko biyasang gumamit pressure cooker.
Anyway, bukod nga pala sa bawang at sibuyas at asin, eh naglagay na nga din pala kami kanina dyan ng konting suka. Tapos nagdagdag lang din kami ng konting tubig para naman hindi matuyo. So heto, unang-una ko nga chinek itong taba ng baboy kasi minsan yan yung matigas at heto, okay na siya, malambot na. Feeling ko nga ali ko na yung kaedad din ng babi, baka teenager ya po. At nung okay na nga yung karne at malambot na, nilagay ko na nga pala itong dugo. Pagkalagay nga ng dugo, agad natin tong halu-haluin para hindi siya magbuo-buo. Anyway, alam ko, nakasanayan nyo na kapag nagluluto nga ako ng gantong dinuguan, eh inuuna ko nga yung pang-asim. But this time, dahil naglagay naman tayo ng suka kanina, eh pwede na nating ilagay yung dugo. Yun nga lang, yung naibigay nga na dugo sa atin, eh may halo ng tubig.
Yun
Kaya naman syempre, alina ako mag-expect na lumapot siya ining kay katamong dinuguan. Dito nga sa kawali, naglagay nga pala ako ng konting mantika tapos naggisa na nga ako ng bawang at sibuyas. And then itatransfer na nga natin dito yung ating pinakuluan kanina para maigisa na rin.
as yun
Usually yung ginagawa ko talaga pag nagluluto ako ng gantong dinuguan, eh ginigisa ko na siya direkta. Pero syempre dahil may edad nga yung baboy, kinailangan ko muna siyang isingkutsa at palambutin sa pressure cooker. Pagkagisa nga, ayan, bali pakukuluan lang natin ng very light para maluto ng husto nga yung dugo. Para naman sa pang-asim, eh gagamit nga tayo dito na sampalok.
Para hok
Habang ang kumukulo, eh nilulusaw ko na nga yung sampalok para makatas na makatas. Nang sa gayon nga din, eh lumapot ng konti yung ating sabaw dahil nga matubig nga yung dugo na binigay sa atin.
nang ako
Kasi alam na alam ko kapag yung dugo malabnaw, eh may halo na talaga siyang tubig. Or pwede ding napuyat yung baboy tapos naging anemic siya, kaya ganun yung dugo niya, maputla.
or
Char! So heto na nag-evaporate ng konti yung sabaw ng ating dinuguan, eh nilagay ko na din dito yung pang-asim na sampalok. I also added konting pampalasa nga, tapos nung kulong-kulo na, naglagay na nga din pala ako ng siling haba. As you can see, yung ating nga palang dinuguan eh medyo mataba kasi nga yung baboy mataba siya.
a
Ay rugo, medyo masabaw nga lang tong ating dinuguan, but don't worry, bawing-bawi naman tayo sa lasa.
ay
Nang matapos nga ako makapagluto, agad na nga pala ako nagsandok dito sa mangkok.
na.
Ay, may ranop ni nga chipo, tayo mitaglusing kaglina. Charis. Hindi na nga tumigil yung ulan ng mga oras na yan, kaya sigurado may pakanyaman na naman yung pamangan kanini. O di ba, agyang masaboy tang kay katamon dinuguan, potang alaning laman at intamong paring ulam, itang sabo.